Marami silang gustong itago sa Pilipino na hindi na malalaman natin dahil pinatahimik na nila ang media. No? Ano yon? Pagnanakaw, ang kakapal na mga muka, P C S O, harap-harapan, garapalan, walang pakialam. So, bakit nila, ano yung ikinatatakot nila dito? Ikinatatakot nila na sabihin natin yung totoo, na nandyan kayo sa mga pwesto ninyo para patagalin pa yung mga termino ninyo at para makapagnakaw pa kayo sa Pilipino. Wala ni isang segundo sa mga utak ninyo ang magserbisyo sa Pilipino. So yun yung ikinatatakot nila. Pwede ko bang sagutin yon? Hindi ako parte ng conveners, pero gusto kong sagutin yon. Ano bang tawag natin kay Bongbong Marcos ngayon? Di ba, budol-budol man? So, pag-upo pa lang niya sa pwesto, ang unang ginawa nila Speaker Romualdez na pinsan niya, no, si Tambaloslos, at yung asawa niyang abusado, ang una nilang ginawa ay supilin ang press freedom. No, pinatahimik ang S M N I, at ngayon lang ako nakakita ng press sa Pilipinas kasi ako, yan ang, yan ang media, ang, yan ang naging trabaho ko under P R R D. Ngayon lang ako nakakita ng mas tahimik pa sa sementeryo na, na Philippine press. So bakit ganon? Ano ang plan? In, in other words, pinagplanuhan tayo. Ang unang ginawa ay patahimikin ang media dahil hindi nila plano magserbisyo sa Pilipino. Marami silang gustong itago sa Pilipino na hindi na malalaman natin dahil pinatahimik na nila ang media. No? Ano yon? Pagnanakaw, ang kakapal na mga muka, P C S O, harap-harapan, garapalan, walang pakialam. So, bakit nila, ano yung ikinatatakot nila dito? Ikinatatakot nila na sabihin natin yung totoo, na nandyan kayo sa mga pwesto ninyo para patagalin pa yung mga termino ninyo at para makapagnakaw pa kayo sa Pilipino. Wala ni isang segundo sa mga utak ninyo ang magserbisyo sa Pilipino. So yun yung ikinatatakot nila. Uh, I'm sorry, uh, we would like to ano, um, acknowledge the presence of the former um, uh, legal um, presidential legal uh, officer, uh, um, <laughs> sorry, ang kulit ko, si Secretary Sal Panelo.
Okay, question.
And also Congressman Ungab. Yes.
Gusto ko lang pong itanong kung bakit ang Maisug Rally sa Bulacan Bustos is bawal po. Pero bakit po ang Laperal Mansion ay malinaw na malinaw na yan ay pag-aari ng ah, Pilipino at ang ginawa nila ay naging event place ang Malacanang with matching milyones na pinapaandar sa kalangitan na ah, ano yung tawag doon? Fireworks. So which is ano, alin po ba ang tama? Yung mag ah, fashion show sa bahay ng ah, palasyo ng mga bawat Pilipino na pag-aari ng Pilipino o yung maglabas ka ng hinaing para sa kapalpakan ng administrasyong ito, itong bongbong bangag na walang puso, na hindi man lang magpakita ng tunay na serbisyo para sa mamamayan. Yun lang po. Salamat po.
Pwede kong, pwede ko bang sagutin yan? Si President Duterte, pag tinanong mo sa kanya, tinanong namin sa kanya recently, "Sir, alam niyo yung Laperal Mansion?" Hindi niya alam yon. Kahit na nasa Malacanang complex yon. Kasi hindi siya nag-party-party dyan. Yung, yung buhay namin under P R R D, trabaho, bawat, bawat segundo nagising kami, yun ay para serbisyo sa Pilipino at hindi kami, hindi ako nambobola. Alam niyo yan. So itong, uh, yung para sagutin ko yung sinabi mo, no? Ang pakay nila sa pagpasok sa Malacanang ay mag-party. Yan, si Liza Araneta Marcos. At ang, pagpa, ang pakay nila, pagpunta, ang isa sa una niyang ginawa, no, ay i-demolish yung bahay ng presidente na napakaganda. Si Leandro Locsin ang architect doon. At magtayo ng tirahan nila na isa yung mga anak niya at silang dalawa. Ano pa yung ginawa niya? Catering, yun ang una niyang binig, ginawa. Kusina pang catering. Halatang-halatang magpa-party lang sila. At alam niyo yung, yung lugar sa Malacanang, ang nakapaligid dyan, mga mahihirap, squatters area yan. Walang hiya yan sila Liza Ar- Araneta Marcos na nakikita na nagpa-party, nagpa-fashion show. Kung ano-ano ang ginagawa, may fireworks pa. Wala silang kahihiyan sa mga kapatid nating nahihirapan sa buhay. Yan ang Bongbong Marcos administration at yung mga pamilya niyang mag- mga magnanakaw.